Magandang tanghali. Andito ako ngayon guys, nag-visit sa aming palay. Ayan o. Magwa one month na ngayong uh, ngayong uh, petsa onse, June eleven. Ayan guys. Ayan, malaki na guys. Green na green na siya guys. Ayan o. Oh. Yan po yung update sa ating tinanim na palay. Ayan po. Pero kailangan ng uh, follow up ng herbicide kasi may mga damong tumubo guys. Ayan. Para ma-maintain po yung uh, kalinisan ng palay. Para kung guys, uh, hindi po maabala yung paglaki ng palay. Ayan. Kaya kailangan ng follow up ng spray ng uh, pang uh, damo. Ayan. Kasi guys, pag uh, medyo mga yung palay, madamo siya, maraming damo, uh, i-stunt po yung palay. Uh, hindi po masyadong uh, maglaki. Ayan. Kasi uh, may kaagaw siya sa abono guys. Ayan. Kung mag-apply tayo ng abono, ayan, may kaagaw. Kaya kailangan sprayan ulit ng pamatay damo. Ayan. Pero guys, may uh, tubig na siya guys. Oh. Bali, pinatubigan na dito sa bandang uh, area na mababa. Ayan guys. Okay. Ang ganda ng pagka tubo ng palay. Katamtaman po yung uh, kanyang uh, distancing sa bawat uh, butil na tumubo guys. Ayan. Kaya kung uh, sakaling uh, lalaki sila, bali mag uh, magsingil-singil siya guys. Ayan. Kasi pag masyadong malapit yung palay, ay hindi masyadong makasingil, hindi makagipi. Ayan.
Okay. Bali magwa one month siya ngayong uh, June eleven guys. Kaya nung uh, nagpatanim kami, May eleven po yun. Ayan. Medyo na-delay po kasi yung uh, pagtubo kasi na-delay po yung ulan. Kaya one, nung uh, mula nung uh, may tanim siya, na-delay yung ulan ng uh, one week. Kaya one month na siya, eh, ganito pa lang kalaki. Ayan. Pero wala naman pong problema kasi uh, hindi naman pong uh, nung wala pang ulan ay hindi naman po siya tumubo agad. Bali naghintay pa siya ng moisture para makatubo siya guys. Okay guys, sana po na na-update ko kayo sa aming tanim na palay. Ayan. Okay, pasado naman po. At sana uh, tuloy-tuloy po ang kagandahan ng ating palay upang sa ganun po ay uh, makabawi po tayo ng uh, gastusin natin guys. Okay guys, salamat po sa panonood. At uh, mabuhay po tayong lahat.